Araw-araw, gumigising ang Pilipino para magbanat ng buto. Pero sa bawat pawis na tumutulo, may kamay na kumakain ng bunga ng ating pinaghirapan.
Korupsyon. Ito ang sakit na matagal nang pumipinsala sa ating bayan. At habang abala tayo sa pagtatalo kung anong partido ang mas tama, tuloy-tuloy tayong ninanakawan ng iisang gobyernong dapat sana'y naglilingkod, hindi nagnanakaw.
Habang may kumakayod na jeepney driver na halos walang uwi, habang may inang Pilipina na nagtitipid ng pagkain para maipakain sa anak, habang ang kabataan ay nag-aaral gamit ang sirang upuan at kulang sa libro, ang pera ng bayan ay napupunta sa iilang bulsa. Sila'y kumakain ng sobra, habang ang milyong-milyong nating kababayan ay gutom at pagod.
Mga kababayan, hindi ito laban ng kulay, hindi ito laban ng partido. Ito ay laban ng bawat Pilipino, sapagkat tayong lahat ay biktima ng iisang sakit, ang korupsyon. Kung hindi tayo kikilos, kung patuloy tayong magbubulag-bulagan, mananatiling alipin ang bayan.
Kaya panahon na. Isang panawagan ng pagkakaisa. Isantabi muna ang away sa politika. Isantabi muna kung dilaw, kung pula, kung berde o kung anuman. Sapagkat sa harap ng korupsyon, iisa lang tayo, Pilipino. At bilang Pilipino, karapatan at tungkulin natin na sama-sama tumindig at isigaw: Tama na, sobra na, ibalik ang pera ng bayan sa taong bayan. Hindi madaling laban ito, pero tandaan, walang mas malakas na puwersa kundi ang taumbayan na nagkakaisa. At kapag dumating ang araw na iyon, kapag nagsama-sama tayong lahat, wala nang lider, wala nang magnanakaw, wala nang makakapigil. Sapagkat ang tunay na kapangyarihan ay nasa kamay ng sambayanang Pilipino.